Hi, hello po. Good morning, good morning, good morning mga ka Thonying. Gising, gising na po ba kayo dyan? Shout out sa inyong lahat, siyempre. Shout out at good morning sa aking pinalanggang asawa na si Gina Mandagyo Cuales na nandyan po. Nakatira sa Muntinlupa City. <sighs> Hiningal. Hiningal si Ka Thonying, ah. At siyempre sa apat ko na anak, kay Angeline Cuales, kay James Carl Cuales, kay Gian Cuales at Ryan Anthony Cuales. Good morning po sa inyo dyan, ah. Whew. Grabe mga katons. Ang sarap at umaga pa ako naglalakad. Ayan oh, fresh na fresh. Green na green ang mga damo. Ay. At siyempre, ayan. Na-bless din tayo ngayong umaga dahil lumabas na ang araw. Ito na yung pinaka-exercise mana ni Ka Thonying. At namimiss ko po talaga itong lugar na po na ito. Ayan. Mas masarap ang maglakad-lakad kay sumakay sa motor. Ayan mga katons. Kung may maririnig kayo ay huni ng ibon na nagbibigay ng antig, nagbibigay ng ano sa ating masaya at pakiramdam. Ayan. Ayan mga makatons, oh. Yun. Yun, nakinig, oh. Pakinggan nyo yung huni ng ibon. Ayan po. Ang taba ng kamuting kahoy mga ka Thonying. Ayan, mga halaman. May chicken. Yun. Oh.
Napasukan pa ng ano yung ano ko, ilong. Insekto, mga katons. At siyempre, binabati ko po ang aking mga viewers, mga subscribers. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Salamat po sa walang sawang support at panood sa aking mga video. Ayan. At siyempre, ako ay pababa na po dito sa ano, mababang lakaran. At hanggang dito na lang po yung video ni Ka Thonying. At siyempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pa-support na lang po, Ka Thonying Cuales Vlog sa YouTube at sa aking Facebook page ang mga aking ina-upload na video. Bye-bye po, salamat po, at lagi po nating tandaan, mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye.